Ayan. Kahit na, kahit napalpak yung paglalagay ko, ilalagay ko na talaga to kasi para protected yung cellphone ko. Iyak na sinat na. Saka ako napapapalitan ulit ng magaling na magaling sa pagawaan. Wala na bang ano? Ayan, may nakita ako may buhok. Wait lang, my God kasi ah. Meron ano dumi. Ay naku, basa yung naib ano ko. Ayan, papahirin natin siyang ganyan kasi papag may ano, magkakaroon siya ng bubbles. Sa totoo lang guys, kakabili ko lang halos ng fourteen Pro Max. Naipon ko na nga eh. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ayan, so ilalagay ko lang siyang ganyan. Kung palpak man siya, mapapalitan ko na lang soon. Mukhang palpak nga yung gawa ko. Charis. Ayan. Tadang! <laughs> Sana naman tama. Ayan. Dyan, dyan, dyan. Ayan siya guys. So, <laughs> at ayan nga guys. Ang galing-galing ko. Puro bubbles yung gawa ko. <laughs> So, ayan guys. Isa-set up ko na. Bye-bye!